Nagkagagawas na it amon kuan. Namimili na di, oh. Gumagala ko na ya.
But our director has other priorities. But I Understand, of course.
Pak! Kakagawas daw, ano? Sige, pamili ngada kun may-ada nim mapilian. Ani, waray kistan.
Besides, in 2 years' time, magre-retire na siya.
Titestingan ta kun ano ta itsura.
Bilang may-ari ng ospital na 'to, kailangan natin. Matagal ka na rito, Doctor Mendoza. Pwede kita gawin direktor ng ospital. Ang mga Kung matutulungan.
Ay, ito, dit mabagay. Ari.
Matagpoy, ay ko.
Isulot ko na ito.
Ano klase
Kan last year, man ito, sugad ito, dinhi shoulder. Sayaw. Oh, lagi nga ito, testing anay, dali.
Matesting anay.
Ayan na, hiya pag
Ikaw lang ito bibidyohan. Sige, sayaw.
Uy, susugaron ko na lang ito.
Day, baga ka ti Marimar.
The white, the white yan, ah. Ay, oh, shoulder na raw, day.
Day, nanuhulwa.
May da pa nahulwa. Yaw, babalas man kita yun, magpinanukol.
Kuha na pindot.
Ano kayo?
Ano mo na sa
Ito, shoulder, eh. Sugad.
Nandiyan na. Mister Amigo, dito na lang po kayo. Ako na ang bahala sa loob, ha?
Hindi mo rin ka mahusay niya. Ang ila ito kay gutiay ka. See? Diba, guys?
Nga na yan.
Ay, magwalis eh.
Hindi na, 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 pa.
Maduro yun, ano?
Diri ito. Okay naman, di. Ano ba, okay mo. Magsasandal ka man.
Magsasandal ako 8 inches, ya. Masasing na tudan.
Ay, ba, manak, uluwa na.
Gutom na yun eh.
You were under sedation. Ginawa na namin ang lahat, pero talagang mahina ang baby. Hindi
Hindi kasi pambata.
Iniwasan namin magkaroon ng komplikasyon.
Pwede yan na, pictorial.
Maduro ikaw na.
Tagal na, okay na, guys, okay na. Okay, guys.
Of course. I'll take care of the arrangements.
Ah!
Si Annie? Kumusta si Annie?
One, two, three, go!
You resigned pagkaalis mo. I heard may sarili siyang business. Sila ni Elsa. I'll send you the contract this afternoon. Just go over them. If you want any changes, let us know right away. Thank you.
Susi. Maupo ka, Andy. Kailangan mag-usap tayo.
Sabihan. Iniwan niya 'to kay Tony Rivas. This designates me as Chief Executive Officer. She needs to break. Actually, Andy, the company needs to break. Subsob tayo sa loob nito na
Pero yan, hindi ka department
No, it's not.
Ade, ade.
Kailangan natin
Ipasa sa division.
Power! Oh, ano, ginalupad na.
Kung gusto mo, kausapin mo si Rosita. Ituloy mo ako. Magbibitiw ako. That's fine by me.
Ulit na.
Mahal ka ni Rosita. Mahal ko ang kumpanya.
Nalupad na.
Sukol pa more. Yan, nagsasaganay ka. Ano ito, dira daw pwede na. Okay na. Tambor na ta.
Yo, wow, nalupad ka na, kaya na kinalupad na mo.
Yawa, buhay ko. Sexy daw gini, ya.
Nalupad na, oh.
Kaya
man. Kay, kailangan may electric fan na nga, di ba? Para diri pa kumain din ura-ura. Nawasa ko electric fan.
Apoy.
Gutom la din eh.
Gutom la ito. Pangaon na kamo.
Kailangan, minute, paligatan ko para makakita magsuga-suga din.
Amo ito ni siring mo na. Kuha na ito dahan. Christmas, pero iko dira to, an isulod ko ngadto, kalakat na mo, dinhi la balay.
Rosita.
Andito kamo han Christmas ni kuan lagi.
Ato, ay, adto.
Andres, adto lagi.
Andres niya, kutob dinhi.
Bakit? Para ka nakakita ng multo?
It's been